Lusot, lusot, lusot. Ah, ito na yung ah, mga sisiw natin, no, na pinapalabas natin doon sa ating ah, grow out pen. So bali ang mga sisiw na ito ay nasa mahigit two hundred heads, no, nasa mga two hundred fifty yata. At ang mga sisiw na ito ay bali dalawang batch, no, yung pinagsama-sama natin dahil nakukulang na yung ating range area. Ang pagitan nila ay nasa ating sampung araw at hindi naman kalayuan, no, yung kanilang uh, laki. So uh, ito yung uh, pinagsama-sama natin na dalawang batch dahil kulang na yung ating kulungan dito, yung ating grow out uh, pen. Kung kaya uh, sa isang grow out range ay sama-sama natin silang pinapakawalan. At ang mga sisiw na ito, no, ay nasa magdadalawang buwan na ang edad nito. So isang buwan na lang ay uh, pwede natin silang uh, i-release, no? Pwede natin silang ibenta. Sa ngayon ay maganda yung panahon, no? Uh, kung kaya napapansin natin na masisigla yung mga sisiw natin dito uh, dahil hindi basa yung ating range area, no? Pero kahit uh, umulan ay uh, hindi naman, no? Uh, at hindi naman nag-stagnant yung uh, tubig dito dahil uh, sloping yung area sa ating uh, range area. Kung kaya uh, yung tubig ay ay maanod, no, sa ibaba.
So itong ating green area, no, ay ah, green pa siya dahil ah, kakalabas lang nila sa mga ah, tatlong araw, tatlong araw pa lang, no, mula nung ah, pinapakawala natin yung ating mga sisiw dito. So inaasahan natin, no, na pagdating nito ng mga dalawang linggo mula ng pagka-range natin ay ah, yung mga damo dito ay ah, mau unti-unti nila itong mauubos dahil kakainin nila, no, yung mga damo natin, dahil itong ating mga native chicken, no, ay mga forager sila, kung kaya ah, kinakain nila pati yung mga damo. So yung saging naman natin dito, expected ito, no, na kakainin din nila dahil kagaya nung dati na ah, mga lakatan natin, no, na kakatanim ay ah, kinakain din nila. Ah, sa mga ganito, no, na mga ah, kalaking mga sisiw ay palagi pa natin silang minomonitor dahil ah, kailangan pag ah, medyo makulimlim at umuulan ay hindi natin sila pinapalabas sa range area para hindi sila maulanan, no. Pero kahit ganoon pa man, ang mga native chicken ay mataas yung resistensya ng mga something native chicken dahil native sila na mga manok dito sa atin. Kung kaya ah, madali nilang ina-adapt yung weather condition dahil ah, sa kanilang ah, katangian na native. So ito na nga, ah, i-compare natin, no, sa mga i-compare natin sa mga ah, heritage chicken na kung maulanan ay madaling magkakasipon. Pero ito, ah, kahit um, maulanan sila ay hindi sila madaling magkakasipon dahil matitibay yung kanilang resistensya at meron silang ah, weather adaptability dito sa ating ah, lugar.